Usap-usapan nga ngayon sa social media ang naging interview ni dating N B A superstar Tracy McGrady matapos itong magkomento sa huling laban ng Gilas Pilipinas at China. Sinabi nga nito na nakakabilib ang comeback win ng Gilas Pilipinas kontra sa China, kung saan pinangunahan ito ni Gilas Pilipinas naturalized import Justin Brownlee ang isang come from behind win laban sa China. Nagtataka nga si McGrady kung bakit hindi hinigpitan ng China ang depensa kay Brownlee, gayong mainit na ang kamay nito matapos pumukol ng five out of five sa three-point territory. Sa pagtunog nga ng final buzzer, panalo ang Gilas Pilipinas kontra sa host nation China seventy-seven seventy-six. Bagamat nagbilib si Tracy McGrady sa naging panalo ng Gilas Pilipinas against China sa kabuuan ng laro, ayon sa kanya, mas magaling pa rin ang China kumpara sa Pilipinas. Si Tracy McGrady o mas kilala bilang T-Mac ay nadraft noong nineteen ninety-seven N B A Draft ng Toronto Raptors. Pinsan siya ng isa pang N B A superstar na si Vince Carter. Maraming teams na ang kanyang nilaruan sa N B A. Kasama na dito ang Toronto Raptors, Orlando Magic, New York Knicks, Detroit Pistons, Atlanta Hawks, at ang huli nga ay sa San Antonio Spurs. Pero mas naging popular ang six foot eight guard sa Houston Rockets matapos ang kanilang come from behind win kontra sa San Antonio Spurs, kung saan umiskor ito ng thirteen points, thirty-five seconds na lamang ang natitira sa laro. Dito nga ay nakasama niya ang Chinese superstar na si Yao Ming sa Houston Rockets. Minsan din ito naglaro sa Qingdao Eagles sa Chinese Basketball Association ng isang taon at nagtala ng twenty-five points, seven point two rebounds, five point one assists at one point six steals per game, pero hindi niya nabuhat ang kanyang koponan dahil kulelat ito pagkatapos ng season.
At it, especially they went up nine. When they went up nine, I think it was a minute and, you know, uh, a little bit of time, a minute and a half left.
Uh, yeah, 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 yeah.
I thought it was in the bag.
Mm-hmm.
There's no way when you up nine, right? Because they controlled the game, right?
Mm-hmm.
Their kid, Philippines had a kid that was hitting some tough shots, but really the only one like making threes and making big shots.
Mm-hmm.
And I don't know why they didn't double team him, get the ball out of his hands, and make somebody else make a play.
Yeah.
Yeah, that was that was a pretty bad loss because me watching that game, Philippines wasn't better than China.
Mm-hmm.
At dahil nga sa sinabi ni T-Mac, hindi ito nagustuhan ng mga Pinoy basketball fans, partikular na ang mga Gilas fans, dahil para sa kanila, legit ang panalo ng Pilipinas kontra sa China. Hindi daw nakita ni Tracy McGrady ang naging depensa ng Pilipinas na nagpahabol sa kanila mula sa twenty-point deficit noong third quarter. Nauwi nga sa personalan ang balat ng ilang Gilas fans. Wala raw karapatan ng isang player na magkomento dahil hindi man lang siya nanalo ng kampeonato sa N B A. Meron din nagsasabi na bakit ang Asian Games lang ang pinanood niya. Baka nakalimutan din ni Tracy McGrady na tinalo din ng Gilas Pilipinas ang China noong FIBA World Cup. Well, una sa lahat, ang interview ay ginawa sa China. Sabi nga ng mga netizens, dahil nasa China nga siya, malamang paboran niya ang mga Chinese. Sabi nga ng isang nag-comment, si T-Mac na matalik na kaibigan ni Yao Ming ay may karapatang magpahayag ng kanyang opinion.
Pero ang opinion niya ay hindi nangangahulugan na tama ito. Hindi niya rin mababago ang katotohanan. Kasama ang bilyong-bilyong Chinese na ang mga matatangkad, malalaki at mga preparadong Chinese ay tinalo ng Gilas sa kanilang teritoryo kahit pa dalawang linggo lamang ang preparasyon nito at pinikaitan pa ng mga players. Kwento nyo yan, syempre, kayo ang bida. Ganun pa man, maraming salamat sa iyong opinion. Makakaasa ka na lalo pag-iigihan ng Gilas Pilipinas ang kanilang paglalaro. Hindi para sa iyo, kundi para sa milyong-milyong Pilipino na nakasuporta at nagmamahal sa aming national team. Isa pa pala nakakatawang balita, hindi ko alam kung legit ito, pero si S M B Sports Director at Gilas Pilipinas Team Manager AlFrancis Chua ay may pinost sa kanyang Twitter account kung saan sinabi sa post na may mas alam pa sa basketball si AlFrancis Chua at Team Cone kumpara kay Al Panlilio at Chot Reyes. Umani nga ito ng marami reaksyon pero nagtataka ang karamihan kung legit ba ito. Sa mga hindi nakakaalam, bago pa man naging sports director ng San Miguel Corporation si AlFrancis Chua, minsan na ito naging coach ng ilang P B A teams tulad ng Stag Pale Pilsners, Santa Lucia Realtors, Pop Cola eight hundreds at Tanduay Rum Masters na nagawa niyang ipasok sa finals noong nineteen ninety-nine P B A season kalaban ang San Miguel Beermen. Ano sa tingin niyo mga kabola? Tama ba ang naging komento tungkol kay AlFrancis Chua?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.